Yes, this is my second day.
Yes, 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 yes. Hello, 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 hello everyone.
Ng pakain ng mga manok na
Ayan guys, nandito tayo sa bahay ng manok ni Kuya Jhun.
Tagalog. Tagalog pala, Tagalog.
Pansamantalang inabili niya sa akin kung para pakainin ito. At tinuruan niya ako kung ilang beses pakainin at ilang beses sa anong oras. Ayan. So every morning ang kanyang pakain at na tamang-tama sa 6 na manok ang ating ipapakain sa kanila.
You drink water.
So for this first day, pinakain ko sila ng ginisang gisadong sotanghon na tira nung Sunday, June 23. Ayan guys. So ayan na, dahan-dahan silang kakain ng kanilang pagkain. Go, go, go lang tayo guys. Ayan.
Yes, ayan.
Nakakatuwa silang pakainin. This now my second day. So, check, check ang kanilang water. So, pinunan ko yung kanilang water para mas marami silang maiinom. Okay, so check natin ang kanilang lalagyan. So, walang-wala, no? Okay, so lalagyan natin ang kanilang food, ang lalagyan ng foods. At pag sila ay busog na, sila ay tahimik din. Parang tao din yan na kapag busog na, gusto nang matulog na, antok-antok na. Okay, ayan guys, sila ang mga manok na may makulit, may pasaway, may mabait, merong gusto solohin ang pagkain.
Ayan.
Yan, talaga silang magkakapatid.
3:30.
So magkakapatid na yan ay meron ding silang BFF, may sisikoy.
Wala ang kanilang mga foods. Ayan. Ayan ang foods nila.
Ayan. Kaya ang mag-BFF dyan, yung pure white na manok at yung pure black.
Go, go, go.
Talagang magka-terno guys, so black and white. And of course, ang favorite ko dyan guys, yung iba-ibang kulay.
Tayo, tayo.
And then, meron tayong tatlong kulay brown.
Tao, tao, tao.
Pero ma-identify natin guys kung sino, anong ugali <laughs> meron yung tatlo. Depende doon sa kanyang buntot na ma-identify natin na siya yung manok na pag sumalubong sa akin ay nagche-check ng kung may laman o wala yung aking lalagyan.
Ay. Kanilang maluwag na kulungan.
Yan, check niya kung may natira.
So, sa come on, come on, come on.
<laughs> Hindi ba? Ayan. So, Hanap-hanap ng pagkain.
Oh.
So, minsan natatapon yung pagkain nila kasi naghahabulan sila, kasi natatapakan nila yung lalagyan. So, hindi naman sayang kasi kinakain din nila o pinupulot nila kumbaga sa tao. Yan.
Kanilang kulungan.
Okay. So, hanap-hanap sila ng food. Di nila alam, nandun lang sa lalagyan.
Wow. Sila ay prepared.
O guys, meron tayong tatlong ganyan na itlogan na lalagyan.
Ito, prepared na para sa pag
Kung sakaling sila ay mangingitlog na, may malawak silang space para kung sila ay lumipad. At may malawak silang tulugan ba? Yung tulugan na mayroong kawayan dyan na kanilang tulugan.
Wow, you like rice. You like rice.
Ayan. Pero minsan nakikita ko sila, sabay-sabay silang nasa isang patpat, yung kawayan na pare-pareho silang nakaupo na nag-iantay ng mga bisita nila.
Here. Water, you drink water. You like, oh no, no, no.
Okay, ayan, dinadalaw ko rin sila sa hapon to check to check kung ano yung pinaggagawa nila.
No, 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 no. Balak ko kainin yan eh. Wala nang laman.
So, tahimik lang sila guys. Ayan yung manok na yan na chinecheck niya yung kung baka may natira pang pagkain doon sa aking lalagyan. Ayan guys, tahimik na. Yan yung si Pure.
Mamaya, I will check you again.
Pure White, ang medyo ayaw niyang may kadikitan na kumakain.
Kayo ay naubos nyo na yung food nyo. You like rice.
Kaya parang siya yung hari.
You like rice, guys.
<laughs> Hari doon sa kanyang mga kasamahan.
Still, water. More water, huh?
So, yan, ang inumin nila, puno ng water yan. Okay, para pagkatapos silang kumain at pag-alis ko sila ay mauuhaw.
I will visit you later.
So, meron silang tubig na pwedeng inumin. Yan. Okay. At yung favorite kong manok na yan ay tahimik. Pag nakakuha na siya ng medyo malaking manok, no, ay siya ay tatakbo, pupunta sa sulok at doon siya mangingingain.
Ano pa naman Oh.
Ayan. So, ayan na aking third day. Hinihimay-himay ko na po. Yan, himay-himay tayo ng kanilang kakainin for today. So, yan ay fried chicken na natirang kanin. Pag may natira, siya ang ating papakain sa kanila para hindi po masayang. No, ayan, kaysa mapanis pa, pakain sa kanila. Pero kung wala naman po silang, wala kaming natira pagkain, yung feeds na iniwan sa akin para yun ay ipakain sa kanila. So far, hindi ko pa napapakain ng feeds, yung corns, dahil may natitira naman kaming foods para sa kanila. Ayan, check, check, check natin mabuti. Okay, ayan. So, ayan na guys.
<laughs>
Ayan na sila.
Lumipad ah. Kruk, kruk, kruk.
Ayan, lumipad guys.
Chuk, chuk, chuk.
Lumipad, lumipad.
Kruk, kruk, kruk.
At talagang gusto akong tingnan mabuti.
Kruk, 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 kruk.
Nandyan pala, no? Kumbaga sa kanila, yehey, hooray, yahoo, woot, woot.
Kruk, kruk. Kruk, kruk.
Nandito na ang magdadala sa atin ng rasyon na pagkain.
Kruk, kruk.
Yan. So, ayan, tinitikman.
Kruk, kruk.
Mayroong mga tester. May tester pa.
Pun.
Para Para tingnan kung okay yung kanilang kakainin. Ayan. So, mag-BFF dyan guys, yung kulay white at saka kulay black. Ayan. Okay, merong isang mabait dyan, yung iba-ibang kulay. Ayan. So, ayan guys, lagyan natin na yung pagkain ng kanilang mga lalagyan. Ayan, go, go, go lang tayo guys. Ayan, ayan. Ayan, may kukuha na kagad ng kanilang foods. Ayan. So, ayan, tingnan natin. So, dapat malagyan yung tatlo na lalagyan para separate silang mangingain. Ayan. Okay. So, rice and konting fried chicken. Ayan. Ayan, guys. Go, go, go. Right. Ayan. Sige. Yan. Video ko kayo, mga manok, para kayo'y makita ng aking mga viewers para sa ating premiere marathon ng Bahay Kulitan. Okay. Thank you, thank you sa mga nag-view-view, nagtatambay, nagbibideo, dumadaan sa ating mga ina-upload na videos. Bahay Kulitan sa aming premiere marathon every Tuesdays, Thursdays, and Sundays. For this Sunday, June 30, ang first batch po ay walang iba kundi si Master Worm. Master Worm, shout out, shout out. Ayan, ang first part po ay para sa celebration ni Ninong Kapinyon. Happy, happy, happy birthday, Ninong Kapinyon. Yan, at ang second batch po natin ay walang iba kundi si Yams OFW Channel. And ang last and third and last premiere ay walang iba kundi si Merl Estani. Hello, hello, hello kayo dyan. Okay, thank you, thank you sa team na sumusuport at love, love, love sa ating Bahay Kulitan. Ang team One Love, One Love Team, ang Team Puyaters, Team Gapangan, at ang Team Positive na nagpapa-premiere at talagang nagtsatsagang na talagang sumusuporta sa atin during premieres. Alright, thank you, thank you very much. God bless. Ayan. Okay, so ayan, tuloy ang kanilang pagkain, guys. Tuloy-tuloy lang.
Okay, and now this is my fourth day sa pagpapakain sa kanila ng sa mga manok. Ayan, hinimay-hinimay na adobong manok na natira namin. Tinanggal ang mga buto para maging safe ang ating mga manok. And natira naming kanin. Ayan. So maya-maya po tayo ay papakainin na natin ang ating pinaalagaang manok. Yan, guys. Ayan, palabas na tayo muli sa ating bahay at patungo tayo sa kanilang bahay na manok, ng manok. Ayan. So, go, go, go. Alright. Ayan na. Tingnan natin. Tandaan na naman natin i-open. Baka makalabas po ang ating mga pinaalaga ang manok sa akin. Ayan, malaki kasi po ang kanilang pinto. Ayan, nakatingin na sila. <laughs> Lumilipad-lipad na sila, tuwan-tuwa na sila. Ayan, I'm saying hello, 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 hello. Ayan. Ayan, dahan-dahan natin pasukin at baka maulan tayo. Habang tayo papasok ay lumabas naman. Hindi ko sila <laughs> kayang habulin. Ayan. Pasok na tayo, guys. Ayan na sila. Pakainin natin na. Natuwan-tuwa sila. Go, go, go. Ayan, guys. Alright, alright. Happy, happy, happy naman sila sa kanilang muling pagpakain sa fourth day. Go, go, go. Alright, again, shout out, shout out sa inyo dyan ang mga nagtatambay, nagbi-BG, nanonood at sumugod sa ating pa-premiere today. Yan, pauna na ang pasasalamat sa inyong lahat. Okay, ayan, isa-isa na naman natin lagay ang rasyon sa kanilang mga lalagyan. Okay. Right, right.
Thank you, thank you guys for watching and viewing my vlog for today.
Ayan, ayan.
Ang ating Manok Tagalog ni Kuya Jhun.
Okay.
Bye, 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 bye everyone. Bye, kulitan.